Magandang araw sa inyong lahat guys. For today's video is nandito na naman tayo sa ating barangay Amandayehan. Alright. Dahil nga meron ng mga sasakyan dito na nakaparking, nag-aabang ng Roro papuntang Tacloban. At sa ngayon wala pang Roro dahil hindi pa dumarating. Guys, makikita ninyo marami nang nakaparking dito sa may kalsada papuntang uh, Amandayehan Road to San Antonio area. Uh, San Antonio Road, marami na pong nakaparking na sasakyan. Higit kumulang mga sampu na po yan. Marami na. At ayun nga guys, naglagay kami ng checkpoint dyan para hindi muna dumiretso papuntang Amandayehan Port area dahil magsisiksikan at mahirapan sila doon. Kaya dito lang muna sila sa labas sa kalsada. Pila-pila lang muna habang wala pa yung Roro o di kaya yung Santa Clara. Ayan guys, for more update, i-update nyo kayo. Salamat sa inyong mga panonood. Alright, bantay-bantay lang. Dahil ticket collector tayo dito sa ating barangay, yan ang ating mga binantayan, mga truckings. Alright, para meron namang income yung ating barangay. Yan guys, kung makikita nyo guys, pinapatras ko yung isang trucking dahil gusto niyang pumasok, eh pila naman. Kasi pag pinapasok namin yan guys, magkakagulo dun sa port area. Ayan, naglagay nga pala kami ng checkpoint para dyan lang sila magpila-pila. Ayan guys, for more videos, follow my videos, for more updates. Alright, follow lang po kayo dito sa akin. Ayan. Andito tayo ngayon sa may checkpoint area para hindi makapasok yung mga trucking dahil wala pa namang barko. Pila lang muna sila dyan sa may highway. Alright. Thank you and just follow, share, comments. Alright, thank you. Mwah!